Good day mga ka-sideline. Nandito na naman ako at pag-usapan natin ano yung ginagawa ng mga small backyard breeders gaya ko sa fasting. Bakit kami nagfa-fasting? And importante ba talaga itong fasting? Pero bago tayo magpatuloy, um, maraming salamat pala sa mga bago nating kaibigan, mga bagong viewers, mga bagong subscribers. Thank you so much po. So ito pala yung ano namin mga ka-sideline, yung mga hen namin para ngayong twenty twenty-four. Ito hindi pa ito magagamit ngayon, mga ilang months pa. Itong steel gate. Basta magagamit ito this twenty twenty-four. Yung isa gagamitin dapat yun, J forty-seven, yung black Mexican natin. Yan. So ito yung mga hens namin. So naka ano sila ngayon, naka tawag nito, naka fasting. Yung mga J series natin na sisiw. So kapag fasting po mga ka-sideline, umaga lang kami nagbibigay ng patuka. So kanina medyo ano na ako naka, nagising mga ten na, ten A M. So pinakain ko sila. So late akong nagising, dapat kasi maaga. So ito yung resulta mga ka-sideline, yan. Merong mga manok na ano, uh, hindi na ano, natunawan. Itong isang J series natin, tsaka itong J forty-seven natin na hen. Hindi natunawan yan. Pero hindi talaga ganun ka ano yan, kabusog. Tubig lang yan. Yan, pinainom kasi natin yan ng tubig. Hindi pa natin napainom is yung uh, Mexican at saka itong ano natin, uh, bagong J forty-seven na babae. Nakuha natin kay Boss Jojo last week. So Sunday po kami nagfa-fasting ng aming mga alaga. Kasi kapag Sunday, syempre, marami tayong magagawa. Ito yung free day, family day. Kaya Sunday po ang napili naming fasting kasi nga, um, syempre family day, di ba? Gaya ng sabi ko kanina. So kapag fasting po kasi mga ka-sideline, um, umaga lang magpapakain tapos hapon hindi na, tubig-tubig na lang. So isa sa magandang benepisyo ng pagpa-fasting ay uh, ano, hindi ka makakapagpakain, so may time ka, bibigay ka lang ng tubig, goods na. And then, ano pa, uh, ito po ay benepisyo sa mga nag-aalaga ng manok. Ang sunod na benepisyo po ay ano, makakatipid tayo sa patuka. So, fifty grams sa umaga, fifty grams sa hapon, makakatipid ka. Halimbawa, meron kang uh, twenty heads na pinapakain. So, makakatipid ka sa isang buwan, ilang Sunday, mga apat. So, makakatipid ka ng ano, uh, sa isang manok, Ano, two hundred grams. Tama ba? fifty plus fifty, one hundred. O two hundred grams. And then, times mo yan sa ano, manok mo, kung ilan yung manok mo. Diba? So, yun yung matitipid mo. So, isa yun sa kagandahan ng fasting para sa mga owner ng manok. And then, sa manok naman mga ka-sideline, maganda itong fasting kasi ano, ah, meron, ah, ito yung tinatawag na ano, yung parang magkakaroon ng cleansing sa loob nila. So, ma-, mawawala yung mga pagkain na kinain nila, yung mga patuka na may ano, ah, preservatives. So, mafa-flush yun, ma-, maka-cleanse yun. Tubig lang yung ipapainom. And then, yung mga mahihinang manok, yung mga mahihinang kumain, syempre, ah, maano yun, magugutom. So, pagka ano, ay hindi sila magsasawa kaagad sa mga patuka na binibigay natin. Kasi nga may fasting. So, yun, isa yun sa kagandahan ng ano, ah, tawag nito, ah, fasting. So, itong J forty-seven natin parang hindi natunawan. Yan. Ito naman yung J series natin. Yung ibang manok natin nasa ano, nasa cage. So, batang-bata pa yung isang J forty-seven natin. So, sa fasting namin mga ka-sideline, um, ang pinapaka, ang nag, ang naka-fasting lang po yung mga under maintenance lang po, yung pang maintenance lang. Pero yung mga sisiw, hindi po kasali yan sa fasting. Ano lang, ah, yung nalang, nasa ano lang talaga, nasa maintenance lang. Yung kinukondisyon, wag niyong i-fasting. Yung nasa breeding, hindi rin natin pina-fasting. Kaya andun sa kabila yung, ah, J forty-five natin kasi hindi naka-fasting yun, binibigyan natin yun. So, itong mga sisiw natin, hindi rin ito naka-fasting. Ah, pakakainin ko to ngayon. Ito sila. Yan. So, pinasikatan ko ng araw kanina, hindi ko pa pinasok sa kulungan. Ito pala yung ano, binigyan natin ng, ah, tiki-tiki last time. So, nakuha na yung isa, and then itong isa, binayaran na to. Ito. Itong pogi. Hello, pogi. Ito. Ayan. Ma- bayad na to. So, ito mga ka-sideline, more than one month na to. So, third week ng January, magto two months na to. So, ang presyo namin dito sa ganito kalaki, one K po. So, sa four weeks, ah, eight hundred. Ito sobra na kasi. Ito po ay anak ng ano, ah, yung Brazilian Rapido. Tapos J forty-five na papa. So dome yung tatay nito, kaya dome yan.
So, yun mga ka-sideline, uh, yun lang talaga ang dahilan bakit nagfa-fasting kami. Kasi una, magkakaroon ka ng free time, maiiwan mo yung manok. Basta napainom mo lang. Pangalawa, makakatipid tayo sa patuka. Imagine, may ano, sa isang buwan may, may apat na meals kang libre kasi apat na Sunday, di ba? So kayo na bahala pumili anong araw ang ano convenient sa inyo. Kami Sunday. Kasi yan talaga yung family day. And then, sa ano naman, sa mga manok, uh, mainam talaga kasi nagkakaroon ng cleansing dahil dito. Hindi nababawasan yung pag-take nila ng mga uh, preservative sa katawan, and then nabibigyan ng time na makapag-recover yung kanilang katawan. So ako mga ka-sideline, kapag galing sa fasting minsan yung manok ko, uh, kapag walang trabaho, dinediretso ko na purga tapos ligo, tapos turok na. Kapag walang sakit. Yan yung kagandahan sa fasting. Halimbawa, uh, Sunday wala kaming trabaho, tapos walang trabaho din pagka Monday. So naka-fasting na ako ng Sunday, so diretso na ako bigay ng purga. So yun yung isa sa gusto ko sa fasting, kaya nagfa-fasting talaga ako. So pangit rin kasi kapag mataba yung mga hen natin. Gwapo rin yung ano, tamang-tama lang, lang lalo na yung mga breeder natin. Hindi naman to pang show yung mga manok natin. So yun. Yun ang rason kaya nagfa-fasting kami.
So yun mga ka-sideline, no? Hanggang dito na lang muna ako. Maganda talaga yung uh, epekto ng fasting sa amin. Sa akin at saka sa aking mga manok. So yun lang. Maraming salamat. Thank you for watching.